Mga boss. So ito yung ginagawa ko mga boss sa aking mga alaga. Yan, kapag pinapakain ko po, ito po yung aking hinahalo sa kanilang pagkain. Lalong-lalo na kapag ganito po ang ating panahon po mga boss. Kung titingnan po natin mga boss, ito ay kakaulan lamang. Ayan. So palagi pong pabago-bago ang panahon natin mga boss, ano. Kaya kung wala namang iniindang sakit ng ating mga alaga, mas mabuti na po maghalo tayo ng vitamins sa ating mga alaga sa kanilang pagkain. Ayan mga boss. So ito nga pala yung hinahalo ko, Vitamin Pro. So itong Vitamin Pro po mga boss ay anti-stress din to po mga boss. So tingnan natin yung aking alaga. So ito po sila mga boss. Ayan. Ayan. Tapos ito yung aking hinahalo, Vitamin Pro. Ayan. Isa yung inahin. Ito ay malapit na po mga anak mga boss. Ayan. So ang pagkain ko po mga boss ay wet feeding. Ito, ayan. Wet feeding po mga boss. Ayan. Kasi mas maganda yung wet feeding mga boss kasi ano mas madali pong lalaki sila. Ayan. Ayan. So kapag magpapakain po ako mga boss ay ganito lang po yung ginagawa ko. Ayan. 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 Ganito lang po mga boss yung aking pagpapakain. Ayan. So kakatapos ko lang pong magpurga dito mga boss, ano. Yung ginagamit ko po dito mga boss na pangpamurga ay ivermectin po na injectable. Ayan. Good po tayo dyan. Mas maganda po kasi yung wet feeding kasi mas madali yung kanilang paglaki. Ayan. Ayan. Hello.
Nga pala mga boss, paminsan-minsan po ay hindi lang pala kapag ako yung nagpapakain dito mga boss ay binibigyan ko po ng asin. Ayan. Yung asin po mga boss ay nilagay ko po dito, tapos kanilang kinakain yung asin, tapos iinom na sila ng maraming tubig. Kasi yung tubig po mga boss ay laking tulong po niyan sa ating paglaki ng ating mga baboy. Ayan. Kasi para hindi po sila magiging dehydrated. Ayan. Ito po yung aking mga alagang baboy. Ito nga pala yung inahin. Ayan. Ito yung inahin ng aking mga alaga. Ayan. At ito naman si Georgia. Hello, Georgia. Malapit na po yung mga anak mga boss. Makikita nyo naman yung tiyan, oh. Ayan. So, binigyan na natin yan ng Vitamin Pro na vitamins po mga boss. Ayan. Ito ay kakatapos lang magpurga ng ivermectin injectable. Ayan. So, mas mabuti pong weekly po tayo magbibigay ng B-complex sa ating mga inahin po mga boss, ano. Okay po 'yon. Para magiging healthy lagi yung ating mga inahin. Ayan. Ayan mga boss. Ayan mga boss. So, yung aking inahin po mga boss ay dalawa pa lamang. So, hopefully, pag marami na tayong pera, mag-ano tayo ng inahin na medyo mga lima na siguro. Ayan. Kasi pag walang pera, medyo apiki tayo dyan mga boss. Ayan. Wala pang financial. So kung bago ka pa lang sa video na ito, ay huwag kalimutang mag-subscribe, like, comment, at click nyo na rin po yung notification bell mga boss para magiging updated po kayo sa bagong upload natin ng mga videos. Salamat mga boss!